For today's video guys, ato sa ning ayuhon guys, okay. Nagliki man siya guys. Siya oh, tarara. Ay gamay nga diferensya. Diferensya pero paingon na gini siya sa dako no. Ba? Okay na, na natunga man siya diri oh. Mahalin pa ka ni siya guys. Mura mag ni dako man iyang pagka kuan oh, iyang iyang buak sa among baligya ba guys ba. Pero nindot ba yung ni siya guys? Kay daghan kay kag pasulod diri guys oh. So nice kay siya. Ingon ani na siya iyang design ana guys oh. Ani na siya des ibabaw guys. Tungtunganan sa plato. Unya, duha siya ka layer. Duha siya kay na guys. Kani siya guys, para ni siya tuluan. Tuluanan sa plato niya. Hmm. Ani mga baso. Mga baso siya, plato siya diri sikan. Ika duha niya ang nya diri dayon sa ilalom. Sudlanan gyapon siya og unsa lay isulod ani guys sa ilalom guys. Nice kay siya guys. Napagid siya ay pang-upat kakuan. Unya kay kani iyang masira guys. Ay na-damage siya gamay sa ilalom. O muna siya pagsiraan guys. Dayon ani siya sa ilalom. Kun siya. Unya kani iyang kani nga side diri ay buak. But mahalin pa baka niya guys. Pero nice ba ta siya guys oh. Nice siya design. O di ba? Nya kani sang isa white. Okay, para okay gyapon siya. Gamay gamay lang siya oh. Hmm. Diba? Nice gyapon siya guys. So, apil yang okay. Okay na okay kaayo iyang nawong. Diba? Palit na mo guys. Karon natay halin. Hmm. So, nindot kay siya og star. Ay. Glass mo siya. Buak.
Si kuan kay nandito mo kuan sila.
Mm. Brown out na po diri sa amo guys. Nagsige na lang gini siya ka brown out diri. Oh, ngit-ngit na sad amo ang among palibot, ngit-ngit. Ngit kay siya guys. Og mao ra to guys. Daghang salamat sa paglantaw. Bye-bye.